Kumusta po ang pasip? Uy! Ay, ito po, linawin ko lang naman po ha. Tawag niyan kasi marami po kasi nambubuling kay Carla dahil daw po sa paghampas. Eh, ano lang naman po yun. Kasama po talaga yun doon.
Lambing lang naman po yun.
Oo,
<laughs>
Ganito po.
Ah,
Lambing. <laughs>
Ito lambing ko. Paano ba
Ano yun? Si Shane is a girl version. Ay, okay.
Ayun na yun.
Na, may basa na.
Tapos, ito po, kaya po niyo pong bulihin si Carla. Ano naman po yun? Kasama po talaga yun dun. Yung iba kasi siniseryoso masyado po yung hampas. Eh, Shane, sila na po ba? O kami na daw.
Hindi ko po alam. <laughs> Hindi ko po alam.
O, pagmamahal daw yun kay Jom, sabi. Sabi pa nga, pagmamahal pa nga. Miss G, ang kulit din pala ni Shane, kalog din siya, kagaya ni Kuya Jomar.
Uy,
Opo. Kaya, ewan, ano, ito rin po yung madalas asarin po niya sa mga pagpipinsan. Kasi, ano, wala lang. Di naman siya, nano ka ba nasasaktan? Hindi ka naman nasasaktan.
Sana na po.
Sanay na.
Sanay na po ako.
Physical touch yung level lang nila.
Nga kada nag-sponsor ka mo?
Parang ang sarap kabanding ni Shane. Very smart. Sabihin natin si Papa Jamil. Ay, Papa Jamil. <laughs>